Eto si Nanay Lolita kung naalala nyo sa last vlog ko. Eto po yung bahay niya. Sobrang nakakaawa talaga. Lalo na pag malakas ang ulan, halos lahat niyang damit ay sobrang basang-basa talaga. Pangarap ni Nanay Lolita na magkaroon ng bagong bahay, pero wala siyang pera panggastos nito. Sinabi ko sa last vlog ko na pagawaan ko ng bagong bahay si Nanay. Eto na yon.
Isa po ang Styling Home sa nagsuporta at tumulong kay nanay. Sa gustong maghanap dyan ng mga materialis, dito lang kayo sa Styling Home. Affordable at barato pa.
Sinimulan na namin paggawa ng bagong bahay ni Nanay.
Sayang yung oras kasi umuulan.
Kahit umuulan, patuloy lang kami sa pagtatrabaho para kay nanay.
Babalik pa kami bukas para tapusin yung bahay mo. So see you tomorrow.
No sa minuto ni mga alauna. Ay, langaw tanagon.
So ayun, tapos na kami nag-flooring. So bukas na naman. Malapit na matapos ang bahay ni nanay.
Habang sila ay busy sa pagtrabaho sa bahay ni Nanay, ay kami naman po ay pumunta sa mall para bumili ng gamit ni Nanay.
So ito na po yung bahay ni nanay. May floor mat na. Pwede na siya humiga dito. Congrats, Nay, nanayo kay bagong balay.
Daghang salamat ninyong tanan. Nalipay ko nga nahuman akong balay. Ni nihintabang nako. Naluoy sila nako tingali.
Pero bisitahon ka na mo dire.
Hmm.
Nya sa imuhang napapakay bugas. Arion ka na mo dire. Ha?
Hmm.
Nya ikaw magamping ka dire, ikaw Rosa.
Huwag niyong kalimutang i-share ang video na ito para marami pa tayong matutulungan na tao.